Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 10,426 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Okay, ang pag-usapan po natin today ay yung bagong inilabas na research, <laughs> inilabas na survey ng OCTA Research. Okay? Eh, dito po lumalabas na ang Tulfo Brothers ay talagang humabol na si Ben Tulfo, ha. Baka mag number 1 pa ito, no? Si Ben Tulfo ay pangalawa na po at ang una pa rin ay si Erwin Tulfo, no? So kung magkaganon, dalawang Tulfo Brothers ang papasok diyan sa Senado at magiging pangatlo si Raffy Tulfo at siguradong sigurado tayo na ang lalaban kay Vice President Sara Duterte ay si Raffy Tulfo at ay sorry. At ito siguro ay papakiusapan ng administrasyon na tumakbo dahil si Martin Romualdez ay mahina naman. Okay? Eh, baka naman, di ba? Eh, katulad ng Erwin Tulfo, ay tumakbo naman sa kanila, baka naman si Raffy Tulfo ay pwedeng tumakbo bilang Pangulo ng Pilipinas at baka si Martin Romualdez ay tumakbo bilang Vice Presidente ng Pilipinas. Yan po ang katotohanan dyan. Okay, so ang ano po natin ha, yan po ang ating titulo sa ating ano, no? Eh, talaga namang umiinit na ang politika dito sa ating bansang Pilipinas at ang number 1 po dyan ay si Erwin Tulfo from Lakas. Si Ben Tulfo ay independyente, pangatlo naman si Bong Go ng PDP, pang-apat si Tito Sotto, Bong Revilla pang-lima, okay, pang-anim naman si Willie Revillame, pang-pito naman ay si Lacson, pang-walo ay si Cayetano, pang-siyam ay si Pacquiao, pang-10 si Marcos Aimee, pang-11 si Lito Lapid, pang-12 si Abalos. Okay? Ito si Tolentino, Binay, Villar de la Rosa ay talaga namang bumababa. Pero doon sa SWS survey ay si De La Rosa ay umangat na. Si Imee Marcos ay umangat na din. No? Ito si Tulfo Brothers occupied the first and second spot of the Magic 12, which also saw the names of all administration senatorial bets based on the latest non-commissioned survey of OCTA Research. No? Number 1, si ACT-CIS Representative Erwin Tulfo at ang broadcaster na si Ben Tulfo ay talagang nag-stand out with a significant lead dyan sa OCTA Research. No? Ito ay sinabi sa Tugon ng Masa pre-election survey report furnished on media on Tuesday. No? OCTA said Erwin got 70% of voters' preference while Ben got 60%. Bakit kaya ganun, no?
Ito, Pulse Asia Senator Survey also saw Erwin Tulfo topping the senatorial preference while Ben Tulfo ranked fourth. Okay, siyempre, Tulfo brothers are among the 16 personalities <clears throat> which OCTA found to have a statistical chance of winning. No, yung 16 na yon ay may pag-asang manalo. Pero siyempre, 12 lang naman ang hihingi natin diyan, 12 lang naman ang iluluklok natin diyan, no? Most of them are either current or former members of the Senate. Among those with a statistical chance of winning, 7 are incumbent senators, 3 are former senators, and 1 mayor. Si Abby B na yon, no? Here are the full list of OCTA Research ranking based on voters' preference percentage, no? Siyempre, sinabi na natin, no? Number 1 dyan ay si Tulfo, 2 to 3 si Tulfo Ben Bitag, no? 2 to 4 naman si Bong Go, 3 to 8 si Sotto, 4 to 11 si Bong Revilla, 4 to 11 si Willie Revillame, no? 4 to 11 si Lacson, 4 to 11 si Cayetano, 5 to 12 naman si Manny Pacquiao, 5 to 13 si Imee Marcos, 5 to 14 si Lito Lapid, 9 to 16 si Abalos, 10 to 16 Tolentino Francis, 11 to 16 si Binay, 12 to 16 Villar, at 12 to 16 si De La Rosa. Pero si De La Rosa ay mas mataas diyan ang kanyang numero, no? So ang ini-endorse po natin diyan ay si Bato De La Rosa, no? Si Imee Marcos, okay? Si Ping Lacson, si Tito Sotto, Bong Go. Yan, lima po ang ini-endorso natin diyan, no? Talaga namang it is also notable that all members of the administration slate under the Alyansa ng Bagong Pilipinas made the OCTA's Magic 12. Ay talaga ba? Hindi naman kaya. Kasi bakit? Nandiyan si Bato de la Rosa, di ba? O, nandyan din si oo. Nandyan din si ano, no? Oo nga, no? Oo, nandyan din si Bong Go, di ba? Ay, kaya 16 kasi, eh, di ba? Oo, tama. Members of the administration slate are Senators Revilla, Cayetano, Lapid, and Tolentino. Former Senators Sotto, Lacson, and Pacquiao, House Representatives Tulfo and Villar, former Interior Chief Abalos, and outgoing Mayor Binay. Senator Marcos was initially included in the admin slate but later had her name withdrawn from the list. Pero kanina po, no, si Senator Marcos ay nandyan po sa Ilocos Norte upang i-endorso ni Bongbong Marcos. No, OCTA conducted the survey from January 25 to 31, interviewing 1,200 respondents face-to-face. It has a margin of error of 3%. No? Talagang ano, no, ang dami pong parte ng political family dynasty at crony members, no? Eh, talagang, ay nako, wala nang pag-asa ang buhay. <laughs> Di ba? Ayun po, no? Eh, kayo po ba, sino po ba mga iboboto nyo sa pagdating sa eleksyon na ito? Ha? Pagdating ng Mayo 15 ba, 12, no? Sino po ang iboboto nyo diyan? Okay, yan, no? Eh, Sana naman, no, walang mga artista ang manalo at saka sana bago naman, no? Bago naman mga senador na ano, at saka gusto ko ay talagang isang mga senador na magtatanggol kay Vice President Sara Duterte, no? Para naman patas lang ang laban. Eh ito, Ilocano naman ako. I have nothing against the President of the Republic of the Philippines, Bongbong Marcos. Eh, binoto natin yan, no? Sinusuportahan pa rin natin yan hanggang ngayon at ang kagustuhan natin na umasenso at talagang maging successful ang kanyang gobyerno. Kaya lang, syempre, ang kagustuhan ko din na mag-lead si Vice President Sara Duterte pagdating ng 2028 dahil yun naman talaga ang design talaga dapat ng gobyernong ito, no? Mula kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte, itutuloy ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga nasimulan at saka kayang dagdagan pa, di ba? Pag nadagdagan yon ay talaga namang itutuloy pa rin ni President, no, Sara Duterte pagdating ng 2028. Ngunit hindi na po mangyayari yon dahil nga po nag-ano na po sila, no? Nag-ano na sila, wala na po silang anong tawag doon? Wala na silang kakayanan kasi magkahiwalay na po sila bilang magpartner si Vice President Sara Duterte at saka si President Bongbong Marcos. Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.